Hanap niyo ba yung masarap na lugawan at mamihan? Dito lang po yan sa aming barangay, Barangay Palma ng Basista, Pangasinan. Sa Palma, labasan po to, guys. Gilid lang po ito ng kalsada. Kaya tara po, samahan niyo na po kaming mag-order ng aming kakainin. Ang in-order po pala namin, guys, lugaw with egg, lugaw with beef. Tapos, yung mami po is mami with egg and mami with beef. Marami din po kayong pwedeng orderin dyan. Hindi ko na po siya na-videoan, guys, pero nakadikit po yan sa pader po nila at makikita nyo po kung ano yung gusto nyong orderin. Masasarap din po yung mga pagkain po nila dito, guys. At pwede rin po kayong humingi ng sabaw nila dito, guys. Masarap din po yung sabaw po nila. Nag-order din po pala ako ng puto dito, guys. Yan, apat na pirasong puto. At eto na nga, guys. <laughs> Niready na namin tong kakainin namin. Ano, sarap, diba, guys? Yan, guys, itsura pa lang talagang masarap na. Yun, oh. O siya, guys, kain muna ako. Enjoy ko muna tong pagkain ko. Yan, guys, at hanggang dito na lang po ang aking video. Huwag niyo po kalimutan mag-like, share, comment, and follow. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!